Mapa, kain na po tayo.
Salamat.
Masarap po yung niluto kong ulam.
Talaga?
Opo, ito po yung favorite niyo po.
Thank you.
Oh, ano gagawa mo dyan? Ha?
Kakain po pa.
Pakain? Sabay ka sa amin?
Hayaan mo na siyang sumabay.
Bukas sa kusina. Hintayin mo kami matapos, tsaka kumain. Kung ano yung matitira namin, yun ang kakainin mo. Sige na! Hinintay mo dyan!
Ka naman, ano?
Oh, tigilan mo ako ayan.
Ikaw naman.
Sige na, kumain na. Oh, Jay! Jay! Sige na, ligpitin mo na to.
Pa, pwede na po ba akong kumain?
Oo, kumain ka na.
Hindi! Itong natira namin, pakain mo yan sa aso.
Eh, paano naman ako pa? Hindi pa po ako kumakain eh.
Bahala ka sa buhay mo, basta pakain sa aso yan, ha?
Ano konsensya ka na sa papa? Kumain ka na, sige na.
Ipapakain daw po yan sa aso mo eh. Mamayang gabi na lang po ako kakain. Gutom ka na, ha? Ito, kakain ka na, oh. Alam mo, buti pa kayo. 3 beses kumakain. Pero alam mo, parang pwede naman atang kainin tong pagkain nyo, no? Kasi gutom na gutom na rin ako eh.
Bo, ano gagawa mo dyan? Ha? Di ba sabi ko ipakain mo yan sa aso? Ha? Ginagawa mo?
Eh pa, gutom na gutom na kasi ako po eh. Hindi ko na po kasi kaya.
Ako, huwag na huwag mo akong matawag na papa, ha? Tsaka, mas anak ko pa nga yung aso eh, kaysa sa'yo eh. Total, sinasabayan mo na lang kumain yung aso. Sabayan mo na rin maligo.
Jay! Jay! Ano ba? Ano ba ginagawa mo sa anak mo? Napakawalang niya mo talaga.
Ma!
Ano talaga mo dito?
Ano ba naging kasalanan ko sa'yo, ha? Kung tratuhin mo ako parang hindi anak yung trato mo sa akin, ha?
Ayan, tigil-tigilan mo ako, ha? Alam mo kung ano yung totoo? Magsama kayo! Buwisit talaga!
Sobra ka na. Sobra ka na. Anak, tama na. Halika, magpalit ka damit.
Jay! Jay! Bili mo muna ako sigarilyo. Kunin mo dun sa cabinet ko. Bilisan mo. Anong ginagawa mo dyan?
Marlon, ba't naman hanggang ngayon eh, hindi pa rin matanggap si Jay. Ang laki na ng bata, oh.
Ayan. Alam natin kung ano yung totoo. Huwag mo ipagpilitan na matanggap ko yung batang yan.
Kaya nga, sa pader na natin lumaki yung bata, ba't ganyan ka pa rin?
Ano ba, Ayan? Ayokong pinag-uusapan yan.
Mahira ka naman, Marlon.
Oh!
Officer! Ito po siya.
May warrant kami laban sa'yo.
Ha? Anong warrant?
Ikaw po yung nagnakaw sa kapatid ko. At may nakapagsabi po na ikaw ang totoong nagnakaw sa kapatid ko na matagal na naming hinahanap.
Nasaan yung anak natin? Bakit ka umiiyak? Nasaan ang anak natin, Dok? Dok, nasaan yung anak namin?
Mrs., kinalulungkot ko pong sabihin sa inyo.
Ano?
Nung lumabas po yung anak niyo, mahina ang pintig ng puso niya.
Dok, diretsahin niyo ako. Ano nangyari sa anak ko? Ano nangyari sa anak namin?
Mrs., ginawa po namin lahat. Hindi na po niya nakayanan.
Hindi! Hindi totoo yan! Naramdaman ko buhay yung anak ko! Nahawakan ko yung anak ko! Hindi totoo yan!
Mrs.,
Buhay yung anak ko! Nasaan yung anak ko? Nasaan yung anak namin?
kumalma kayo. Wala na po yung bata.
Hindi! Hindi, hindi pwede! Yung anak natin! Buhay yung anak natin! No! Hindi totoo yan!
Sir, maiwawa na po tayo. I'm very sorry po.
No! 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 Yung anak natin! Buhay yung anak natin! Hindi totoo yun! Buhay yung anak natin! Nahawakan ko siya! Nahawakan ko siya!
Love,
Naramdaman ko siya!
kahit naman ako, di ba? Hindi mo ako naniniwala na namatay yung anak natin eh. Kasi hindi tayo nagkulang.
Lagi tayo nagpapacheck up. Wala komplikasyon. Paano nangyari yun?
Huwag ka mag-alala. Labas niya ang katotohanan.
Totoo yan, ha? Ang akala ko, inampon mo si Jay.
Marlon, di ba sabi mo gusto mo magkaroon ng anak? Gusto mo mabuo yung pamilya natin? Kaya ko lang naman nagawa yun.
Ano? Tama ba yung narinig ko? Ampun ako?
Jay, anak. Anak. Alam mo namang mahal na mahal ka ng mama, di ba?
Mahal? Hindi yung pagmamahal, ha? Pinagkait niyo sa akin yung totoong pagmamahal ng sarili kong mga magulang.
Hindi totoo yan.
Pinagkaitan niyo ako ng magulang. Pinagkait niyo sa akin ng maging masaya. Lalong-lalo ka na! Lalong-lalo ka na! Kaya pala kahit minsan, hindi ka nagpakaama sa akin! Kasi hindi kita duga! Sama-sama niyo! Sama-sama niyo! Sama-sama niyo!
Jay.
Ibig mong sabihin, Jay? Minamaltrato ka ng lalaking to?
Mula pa pagkabata. Mula pa pagkabata, hindi ko na naramdaman na nagpakatatay siya sa akin.
Officer, isama niyo na rin to sa pagdampot. Kakasuhan ko rin siya.
Jay, maawa ka naman sa amin.
Ma, pasensya ka na.
Gusto mo ba to? Gusto mo ba mangyari sa amin to?
Pasensya ka na, ma, pero hindi na ako yung nabiktima niyo. Hindi yung masarili kong magulang.
Sumama na po kayo. Ano, sir?
Jay, anak! Jay! Hindi ka naawa kay mama!
Sumama na po kayo!
Jay, matagal ka naming hinanap. Huwag ka nang umiyak, ha? Kasi malaya ka na. At makikita mo na si Mama. Makikita mo na yung tunay mong mama. Mama natin. Kaya tayo na. Naghihintay siya sa'yo.
Ma, andito na si Jay. Nahanap ko na siya.
Jay, ikaw na ba yan? Jay! Ang tagal kita hinanap! Ba't kailan kita nakita? Buti na lang hindi kita sinukuhan.
Ang tagal ko hinintay yung pagkakataon na to. Makita yung totoo kong magulang. Kasi nga ang tagal ko hindi naramdaman yung totoong pagmamahal ng magulang. Ang tagal kong nangungulila sa pagmamahal.
Sakit na namin, Jay!
Huwag kayong mag-alala. Alam ko, masayang-masaya si Papa na nakikita tayong buo na ulit.